Yan, hello po mga bro, mga sis. Yan. Tuloy-tuloy pa rin po kami sa paglakad-lakad hanggang makarating po doon sa may dulo doon. Yan. Pupuntahan po namin yan ni Sis Liza. Ayan po siya oh. Ayun, naglalakad-lakad na po. Yan, nauna po sa akin. Ako magtitingin-tingin po dito. Naghahunting-hunting din po. Baka mapagkalooban po ng mahal na kaligtasan. Ayan mga bro, mga sis. Oh, tamilok na naman po ito oh. Ayan, tamilok po yan mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan, tamilok. Hugasan natin. Ayan po oh. Tamilok yan mga bro, mga sis. Ayan po oh. Ayan, mutya ng tamilok. Ayan po si Sis Liza mga bro, mga sis. Ayan. Malapit na po kami doon sa aming patutunguhan. Ano, may mga isdang maliliit. Mga bro, mga sis, mga isda. Oh. Ayan, isda. May mga isdang maliliit. Ayan, dami mga isda mga bro, mga sis. Ayan po, kakaiba din to. Kakaiba, parang ano ito, ang haba oh. Ayan ang pinakaulo niya mga bro, mga sis. Ito po, ayan. Ayan. Na! Na! Hindi po kasi kabisado yung mga ano karamihan sa dagat eh. Yung mga laman dagat kasi sa lawa po ako lumaki. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis. Ito po. Anong haba oh. Gumagalaw-galaw siya mga bro, mga sis. Ayan po. Kakaiba oh.
Ayan. May mga isdang maliliit din. Mga kagwitang maliliit, mga bro, mga sis. Ano, nagtatago. <coughs> Sorry po. Ayan. Swerte mga bro, mga sis. Pera na naman na natagpuan po ni Bro Naldinho. Ayan po, oh. Nasa tubig pa. Ayan po, oh. Ayan. Sis Liza! Psst. Les! Les! Psst. Les! Ayan po, oh, mga bro, mga sis. Les! Ayan po mga bro, mga sis, oh. Swerte na naman po tayo. Ayan po, oh. Pera na naman po na ipagkaloob sa atin. Ayan. Nandiyan po sa tubig, oh. Ayan po. Dahan-dahan, huwag kang tumakbo. Ayan po, yung iba naming kasama. Ayan po, yung dalawa, oh. Busy-busy po sa pangunguha ng mga suso. Mga sikad-sikad ang tawag po nila. Mga Ilongga po kasi itong mga kasama kong dalawa. Ayan. Ayan po si Sis Liza. Naglalakad na. Ayan, ayan, ayan. Papalapit na po. May surprise lang po ako sa kanya na ipapakita.
Tapo tuloy ako. Bakit?
Kakaibang mutya itong nakita ko. Ang ganda.
Ay!
Oh, tumakbo ka. Ayan na, nakita ko, Sis Liza, oh. Ayan. <laughs> Ganda. Ayan.
Wow!
Ayan.
Lagi ka na lang ganyan ah. May pera.
Na, ayan, nakita ko na, oh.
Yung walang 100.
<laughs> Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. No, di ba?
Oo.
Oh, pira yan.
Kunin mo na di.
Kukunin ko na.